Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, for today's video guys, I'm going to my work but may pupuntahan tayo mamayang gabi na birthday party, kaya ang dala ko is ay hand carry na maleta ko. So, dahil nga after ng work ko is didiretso ko sa birthday party, which is kasama ko naman yung friend ko na yung lagi nyo nakikita sa mga videos ko. Siya po yung kasama ko mamaya. Sa hotel gaganapin ang birthday party ng friend ko. So, kaysa naman magbitbit ako ng mga paper bag or mga bag. So, ito na lang yung dinala kong maleta.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى اتصالات من E and سيصل إلى الرصيف رقم 1.
Ayan, mini maleta ko. Tsaka ito. Actually, ito, ano lang to. Tawag yan.
Your attention, please. The train to Etisalat by E and will arrive at platform 1.
Teka lang, may maingay. Ayan, kaysa naman mga bitbit ko yung ang dami kong bitbit. So, ito lang yung ginamit ko yung hand carry na maleta ko para kahit pa paano, isahang bitbitan na lang. So, nandito na po yung train guys. So, mamaya ulit later, ano ko kayo, update ko kayo kung anong ganap ko kasi bawal naman mag-video dito, alam nyo naman yan. Nakaw-nakaw lang na video. So, mamaya ulit guys.
The final destination of this train is Etisalat by E and.
Nakaw-nakaw video tayo.
The next station is Al Qusais.
Ayan, nandito na tayo sa bus waiting area and ang bus is darating ng 7 minutes. 7 minutes pa. Ito, tumingin na ako sa timing. So, 7 minutes pa bago dumating ang bus. So, labas-labas muna tayo. Actually guys, yung dala kong maleta, nandito na po lahat yung susuotin ko mamayang gabi sa party kasi ayun na nga, kaysa naman magbitbit ako ng mga paper bag, wala naman akong ibang magagamit kundi ito lang. Kaya mas pinili kong ito na lang para isahang bitbit na lang, hindi yung magpe-paper bag tayo tapos may plastic. Parang ang awkward kasi nga sa hotel mismo gaganapin yung party. So mas minabuti ko ng ganito yung dalhin ko para nang sa ganon is isahang bitbitan lang. So nandito na yung mga From head to toe na gagamitin ko, na susuotin ko mamaya sa party. Kasi ang ganap is Barbie Barbie! Barbie Barbie ang tema ng party ng friend ko. So, sakyan na lang natin dahil nakakahiya naman dahil mga past few party na inatinan ko sa kanila is puro talaga kung ano talaga yung theme ng party nila is talagang yun ang dapat suotin. So, makisama tayo dahil in-invite lang naman tayo actually. So, kung ano man yung desisyon nila, so sundin na lang natin. Actually, ano naman eh, ha, maingat naman kasi hotel naman siya gaganapin. So, ano siya, very safe siya sa amin. So, okay lang. Okay lang yung mga ganong tema. So, anyway guys, hindi ko pa alam kung anong oras ako makakauwi. Basta, actually mag-uumpisa ang birthday party is 8 p.m. or 9. And ang out ko is 10. So, travel pa papunta dun sa party, mga 1 hour, mga ganyan. So, mga 11:30 na siguro kami punta doon kasi nga preparing pa ng 30 minutes, ganyan. So, ayun, bahala na si Batman at least maka-attend. Actually, di na nga rin ako nagbaon dahil nga doon na lang, magpapakagutom ako today. Pero bumili naman ako ng, alam niyo naman, pandesal is life para sa aking coffee. So, kakain na lang ako ng pandesal para for tonight, hindi ako magla-lunch and hindi rin ako, doon na ako magdi-dinner. So, isahang kainan na lang para at least busog na busog ka, ganon. So, mamaya ulit guys, later, update ko kayo pag nakababa na ako ng bus kasi ongoing na ang bus. So, mamaya ulit guys, I love you. Ayan, maglakad tayo sa kalagitnaan ng init dahil wala tayong payong. Naiwan natin yung payong. So, maglakad tayo sa kalagitnaan ng init. Kaya yan, hindi naman araw-araw na walang payong. Ngayon lang naman, so laban lang. Kakaloka, ang init. Pero mahangin naman na guys, tingnan nyo naman, mahangin na. Kasi nga, winter is coming. Paparating na po yung winter, kaya mainit siya na mahangin na. Pero hindi pa malamig ang panahon. Mahangin pa lang. Ganito po yung umpisa ng mga ano rito, pagtaglamig na.
Tingnan niyo. Hinihila ko yung maleta ko ng ano sa damuhan. Later nito magkakadamo tong gulong. Yan. Mamaya nga ulit guys kasi napakainit, hindi ako makapag-concentrate sa aking paglalakad dahil inaalalayan ko ang maleta ko baka masira. So mamaya ulit guys. Ayan guys, so dito tayo sa salon ngayon and actually nagpakulay na ako ng hair. Ayan. Papansin nyo, nagpakulay tayo ng hair tapos mamaya is magpa-plancha na tayo ng hair. Mag-a-iron tayo ng hair mamaya dahil magpapa-fresh tayo mamaya. Magkakabit tayo ng eyelash extension later. So, ito na yung new hair color ko. Ayan. So, nagawa ko naman siya ng ako lang, na walang ibang tumulong or walang ibang ano. Kasi mas gamay ko yung sarili ko na magkulay na mag-isa lang. Ayoko yung nagpapakulay sa iba. Pero pag umandar yung katamaran, so nagpapakulay tayo sa iba. Pero pag kaya ko naman, ako lang. So ayan, mamaya, siguro mga after 1 hour, mag-aano na tayo, magpapa-fresh na tayo and magpa-plancha na tayo ng hair kasi pag hindi na busy, maya-maya. So, ayun. Ang ganda ng hair ko. Kaso lang, parang nahahabaan pa ako sa hair ko. Parang mas gusto ko pa siya ng konting short. Short pa ng konti. Alam niyo yun. So, pero okay na to. Next time na ulit, magpapa-haircut tayo ng medyo maikli para namang hindi tayo magmukhang haggard. Kasi feeling ko pag mahaba yung hair ko, nagmumukha akong haggard eh. Kaya mas gusto ko talaga yung short hair. Kaso lang, alam niyo na parang nakakababae ang long hair. Kaya mas gusto ko yung long hair. Pero habang tumataas na humahaba yung hair ko is nagka-haggard naman tayo. So ayan guys. Ayan, so hanggang dito na lang yung video ko guys. Magpapaalam na ako and gagawa ko ulit mamaya ng panibagong video dahil makaka-attend tayo ng birthday party. So thank you guys. See you on my next vlog guys. I love you all. Bye.